What's up guys? So nandito nga tayo ngayon sa The Fritos of Manila na located yan. Dito lang yan sa Bambang Street, Santa Cruz, Manila. Upang matikman yung nagte-trending ngayon na DINOFRIEDCHIKEN. At pagdating ko nga ay sobrang haba agad ng pila.
Nandito nga ako ngayon sa The Fritos of Manila. So aalamin natin kung bakit pinipilahan at bakit lagi nasa sold out yung manok nila dito.
Ah, yung manok nila, malaki talaga. Alam mo naman, hahati ko lang. <laughs> Tapos yung balat niya, crispy pa. Kahit ilang minuto na lumipas, oh. Malutong pa siya. Haluan ko na nga ng gravy. Tapos yung ano niya, kita mo naman, oh. Ano, juicy pa, oh. Ano, juicy pa talaga, oh. Hmm, panalo.
Ako po si Ram Santiago, uh, ako po yung may-ari ng The Fritos of Manila na kilala dito sa Bambang, Santa Cruz, Manila na nagbebenta ng DINOFRIEDCHIKEN. Bali, actually yung DINOFRIEDCHIKEN, hindi po talaga kami yung nagbansag doon. Naririnig na lang namin siya sa mga customer namin na uh, pumipila dito araw-araw, mo-order. So, nung nalaman namin na DINOFRIEDCHIKEN pala yung tawag nila sa chicken namin, natuwa naman kami at uh, ginamit na rin namin. So, bali yung bago namin pwesto, makikita nyo po dito sa kanto mismo ng Bambang at Felix Huertas, Santa Cruz, Manila. Uh, walking distance lang po kami from L R T Bambang Station. At uh, ito po, may papakita ko po sa inyo kung gaano po kalaki talaga yung chicken namin. So yun, uh, papakita ko po sa inyo na yung mismong manok po natin, malaki siya, hindi siya frozen. So ako po mismo yung namamalengke nito kada madaling araw para masigurado natin na tama yung timbang na kailangan namin at uh, sariwa yung manok na isa-serve natin. So, kung mapapansin po ninyo, um, hinihiwaan namin siya para maluto hanggang loob. Ayan o, kung makikita po ninyo, talagang malaki po yung manok natin. Tapos, mini-make sure din po natin na hindi po makapal yung breading. Kasi po, ang purpose lang naman po ng breading para maging crunchy siya lalo. Pero yung lasa mismo kasi niya, nandun po mismo sa manok natin, sa marinade natin. Kasi nga po, malaki yung manok natin, may tendency na tumabang siya kapag ka hindi natin pinanood sa loob yung lasa. So, minamarinate po namin yan ng hindi bababa sa two hours bago namin i-serve sa mga customer. So, sa mga customer po natin, uh, pinapayuhan ko lang din po kayo na magbaon kayo ng konting pasensya kasi made to order po yung mga chicken natin. Hindi kami nagpapasobra ng luto para at least ma-maintain natin yung quality ng DINOFRIEDCHIKEN.
So, ang tawag po namin din dito bukod sa Dino Fried Chicken ay uh, Q K F C or Quality Kanto Fried Chicken. Um, dati, nung nagsimula kami, ten kilos a day lang hanggang sa naging thirty-five kilos. Ngayon po, hindi na kami bumababa sa one hundred fifty kilos a day. Makikita nyo po yung marinate natin. Galing po yan sa sampung magkakaibang herbs and spices. So, hindi po yan basta-basta makapagprito lang tayo ng manok. Hindi lang siya basta malaki, sulit po yung lasa ng manok natin. Ayan, kung makikita nyo po, hindi po siya frozen chicken. Ayan.
So yun mga tol, so eto na nga yung in-order natin na grabe, sobrang laki nga niya talaga, legit. Oh. Kaya hindi na ako magtataka kung bakit nagtitrending siya ngayon sa social media kasi lagi talaga siyang sold out. Ayan, oh. Grabe, no? Sa halagang eighty-seven pesos. Hmm. So yon mga tol, so nandito na nga tayo sa The Fritos of Manila. So after ilang weeks na lumipas, so napuntahan din natin to. At saksi talaga ako na sobrang laki talaga niya. Grabe. Ayan, oh. Grabe. Sa halagang eighty-seven pesos, ganito kalaki yung makakain mong manok. Sulit, kahit dalawa kayo maghati dito, eh pwede. So lagyan natin siya ng gravy. Tapos, yun, yung Java rice nila, may timpla na rin ng garlic. Kaya may lasa din. Lagyan na natin tong ano. Yan mga tol, so tikman na natin. Hello. Grabe oh. Ouch. Mainit. So yun mga tol, so ito na. The moment of truth. Ito na. First bite. First bite. Grabe. Napaka-crunchy niya. Hatiin natin. Grabe oh. Solve ka talaga dito. Saka napaka-juicy ng tingnan. Hmm? At